So yun mga kaskupi, yung motor natin ay na-flat. So ayun o, flat siya. Bibili sana ako ng tubig. So kami ni Justin, kaso nagulat ako sumasayaw. Yun pala flat. So dadalhin ko muna doon sa ano, sa diversion, yung nag-ayos sa akin dati nung naplatan ako. So yun, tulak kami ni Justin.
Magpera kaya dong. Magpera kaya dong.
Ah, yeah. Ay, bitulis. Layo pa, Diyos, layo pa. Okay. So ayun mga kaskupi, dito na kami banda sa may simbahan. Ito sa District 1. So ito yung ano, simbahan. So ayun, kasama ko si Justin. Platan kami. Basa na yung ano ko, damit ko sa pawis. Tara. So ayun mga kaskupi, lumalapit na tayo. Isang eskina na lang. So ayun. Ayun mga kaskupi, dito tayo banda sa Del Heights, sa may sementeryo. Kita mo sementeryo, Jos. Okay. So ayun mga kaskupi, malapit na tayo. So nakita tayo ni ano, ni Raven, yung kaskupi natin. Sinamahan tayo. Okay. So ayun mga kaskupi, pinalitan ng ano, yung pito niya kasi maluwag na. Kaya pala di pumapasok yung ano, yung hangin. So ayun, binaklas yung ano natin, Scoopy. Tanggal. So ito na mga kaskupi, oh. Pahanginan na.
Kami naman magpatod.
Ano?
Wala na botelya.
Ay, buo. <laughs> Tinik.
Dito. Putol.
May ano pala mga kaskupi, nakabao na kuan.
Ano ng bote?
Yung basag na buti.
Bote.
So yun, ikakabit na. So ayun mga kaskupi, naikabit na. So, kaso kulang pa tayo ng 60 pesos, babalik ka na lang. Mag-iusap na ako kay sir. So yun mga kaskupi, okay na. So babalik pa tayo dahil may kulang tayo ng 60 dito kala sir.